Magandang umaga po mga kaparts. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ang hindi po nakapag-subscribe, please subscribe na. At saka huwag niyo kalimutan ang pagpindot ng notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong video. Manginas naman po kami mga kaparts sa tabing dagat. Sana makarami tayo mamaya doon sa hinahanapan natin. Tara, sabayan niyo po kami. Let's go!
Meanwhile.
Buhay na buhay pa mga kaparts! May pangulam na tayo.
Pipita.
Yan.
Yun o. Ang laki ng...
Mm. Ang laki.
Yan, may lobster na naman. Iko, na, kabulaga na.
Uy, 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 uy. Saan ka punta? Huwag ka nang tumakbo. Nahuli na kita. Hmm. Tatakbo ka pa nga, wala kami pang ulam. Diyan ka. <laughs> Lobster na naman. Another. Mm.
Yan, ang laki. Ang laki mga kapart.
Shell. Another.
Shield na naman.
Yan, ang laki na naman. Sila na naman mga kapart.
Shield na naman mga kaparts.
Uh, buhay na buhay. Lalala, nagdalagan.
Hmm, tatakbo, takbo, takbo, takbo.
Tara. Hindi, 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 hindi,
Takbo, takbo, takbo. Hmm. Hmm, saan ka punta? Nahuli na kita.
Sis na naman, ang laki.
Yan. Another shell na naman mga kaparts.
Lalala.
Sige, takbo. Tumatak tumakbo pa yung lobster mga kaparts.
Hindi pa isa.
Pa isa. Yan oh. Buhay na buhay pa yung isang lobster. Ang daming lobster dito mga kaparts. Ah, ang laki ng shell. Suwabe mga kaparts. Ang laki. Laman na laman yung loob ng, ng ano, lobster. Mataba talaga. Sobrang taba. May pangulam na tayo mga kaparts. Nandito pa mga kaparts. Yan o. Lobster.
Yun pang isa oh. Buhay na buhay pa. <laughs> Para pupunta sa akin ah. <laughs> Ang langas, ang lakas ng lumangoy. Yan oh, ang isa. Nagkadikit silang dalawa. Yan oh. Lobster. Ang daming lobster dito mga kapart sa sa pinag pa nginasa namin. Yan oh. Ang bilis tumakbo.
Nandiyan pa oh. Yung kinaglakat oh.
Yan pa yung isa. Yung isa oh.
Nandiyan pa oh.
Diyan pa oh. Mm. Ang dami talaga dito.
Oh, naglihok pa siya.
Pauwi na kayo mga kaparts, ano? Kami kasi uwi oh. Doon pa oh. Sa dulo yun. Dito kami sa kabilang baryo na hanap ng mga shell at saka lobster.
Ito lang ano.
Bigyan namin mga kaparts na pang-ulam mga kaparts. Yan oh. Bigay namin yung nakuha namin kanina sa laki ng, ng ibas dito. Yan oh.
Salamat.
Yan.
Yan oh.
Maraming salamat.
Solved na solved mga kaparts. Pang-ulam nila.
Dami na, dami na ka na magpakuha ng mga kapart.
Salamat.
Yan po yung nakuha namin oh. Mga shell at saka lobster. Maraming salamat Lord sa binigay mong grasya ngayong umaga sa amin. Another blessings na naman tayo.
A few moments later.
Lagyan na natin yung asin, mga kapart. At saka bitsin.
Fifteen minutes later.
Kain tayo mga kaparts.
Luto na.
Luto na yung nakuha namin kayo na sa laki ng hibas. Sabay niyo po kami. Budol fight na to mga kaparts. Tara.
Lobster.
Sarap mga kaparts.
Yan ang ano, shells. Ang lalaki mga kapart, oh. Ang lalaki.
Ang taba-taba na lobster.
Ito sasawan mga kapart, oh. Mm.
Sasawa namin sa lobster.
Tabang taba. Mm. Mga kapart, oh. Mm, umod.
Tutusukin ko to. Kukunin ko ang laman ng shell. Yan oh. Wow.
A few moments later.
Tapos na po kami mag magkain mga kaparts, ano? Maraming salamat Lord sa binigay mong grasya sa amin ngay ngayong umaga. Busog na busog talaga kami. Solve na solve kami sa mga shell ito kag sa mga lobster. Thank you.